Oh, ayan. Wow, kakatuwa naman to. Oh. Wow. Malapit ko nang magaya yung gawa ni Noah. Oh. Ito pa. Kaso mo naputol na yung kanyang tangkay. Ito pa, may dalawa dito. Oh, mahaba-haba. Oh. No, may dalawa pang magkatabing medyo malaki. Hindi naman malaking masyado. Pero okay lang ang size niya. Wow! <laughs> Ayan na siya. Oh! Wow! Oh, ayan na siya. Yung dalawang puno wala masyadong laman. Pero ito ang satisfying. Wow! Ilan ba siya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Uy, 9 nga ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Uy, 9 nga. Yan, thank you for watching. Happy Wednesday po. <laughs> Good morning. Have a great day po sa lahat.